Sa love life.
Segue ka naman sa love life.
Hindi sinagot.
Kasi tinatanong question mark naman, LT.
Oo, question mark eh.
<chuckles>
<chuckles>
Okay lang po ako, maligaya po ako.
Oh.
Oo.
Yan. Importante tayo, happy tayo.
Maligaya ang puso. Maligaya ang puso.
Maligayang puso.
Maligaya ang puso.
Happy po sa lahat ng bagay. Yan.
Oh.
Oo, lahat ng aspeto.
Happy po sa blessings, happy po sa graces na binibigay.
Ano yung happy puso? Sa lahat ng bagay. Kala ko happy puso. Inuuna.
Marami. Oo, tapos may dalawang offer. Maraming salamat for 2025. Yan. Ayun, no? Nakatingin daw ako sa ano.
<chuckles>
So, paano?
Pero LT, anong sikreto? Kasi hindi ka talaga tumatanda.
Eh, maraming salamat sa NB, maraming salamat sa Beauty Derm, maraming salamat sa lahat ng mga sponsors.
Anong mga
Thank you so much po sa inyo.
Hindi kahit anong product, hindi naman yun makakapagpabata basta-basta.
<laughs>
Pero siyempre yung happiness ng puso yung mas importante, di ba?
Hindi po. Ang inuuna ko po, syempre, yung mamahalin mo yung sarili mo.
Fine.
Yun ang importante. Kasi pag mahal mo yung sarili mo, lahat ng magagandang bagay, yun lang ang gusto mo. Mali nga itong naninigarilyo ko ng IQOS, pero okay lang naman, di ba? <laughs> Kasi maikli lang ang buhay, dapat maligaya.
Oo.
So, yan, nag-IQOS ako.
Pero anong pakiramdam na may nagmamahal pa rin talaga sa'yo?
Marami pong nagmamahal sa akin. Di ba, Gorgy? Maraming nagmamahal sa
O may
No comment.
akin.
nagpapakilig
Oo.
<laughs>
May
sa'yo?
<laughs> Ayun, iba talaga.
nagpapakilig?
Iba talaga.
Oo, may umiibig, nagpapakilig.
Sumisegue. Marami po sila.
Oo.
Wow.
Ayan.
Marami?
Ah, marami? Mga taga-showbiz ba lahat, LT?
Pwede ba? Pwede ba?
So, tumatanggap ka ng suitors pala?
Hindi, hindi, hindi.
Ay, hindi ka nagpapaligaw?
Okay. Hindi, hindi na.
O hindi ka na nagpapaligaw dahil bawal ka nang magpaligaw dahil
Hindi.
Committed na?
taken ka na ba, LT?
Ayan, talaga si Dondon, ha, talagang pinu-push.
Ang galing, oh. <laughs>
<laughs>
Hindi po, hindi po.
Nagtakip ng tenga.
Sige, sa Instagram kita i-message.
Hindi po, hindi po talaga.
<laughs>
Wala.
Ah, hindi pa talaga. So, wala pa ni ano. Friends lang kayo ni Senator.
<laughs> Tinumbok na. <laughs>
Uy, ang dami siyang friends na senator.
Ay, oo.
Ang dami kong friends sa senator. Saan tayo magsisimula? Gusto mo kamag-anak pa, meron din.
<chuckles> Oo nga, <chuckles> kamag-anak.
Ay, oo naman.
Ang dami nila.
Eh, kumusta yung love team nyo?
Marami nga nagmamahal, maraming tumutulong, maraming
Kumusta yung
Primanda.
nandiyan dyan. Kasi marami din naman naging kaibigan si The Boy. Marami rin siyang naitanim na kabutihan doon sa mga taong nasa showbiz na
Ay, yes naman.
Si The Boy.
nagmamahal pa rin sa kanya up to now, na na-extend sa amin ng mga na pamilya niya. Yun yung isa pang napakalaking blessing din.
So, matatapos na yung Primanda na ano, na
Oo, kumusta na yung Primanda?
Matatapos na kami sa Batang Quiapo, kaya matatapos na rin ang love team.
tandem.
<laughs>
At gano'n?
Eh, syempre, tapos na.
Wala nang off-cam friendship na mangyayari or so tuloy pa rin ang mga dates and tuloy ang mga dates!
Ah, okay lang. Syempre meron naman. Pero ibig sabihin yung love team doon. Anong dates? Dates ka talaga?
<laughs> Akala mo may date talaga.
Kakatapos lang namin mag-taping nung Friday. So, sa Monday, meron kaming taping ulit. Salamat naman dahil minsan parang isang buwan bago kami mag-taping ulit.
Grabe, mamimiss mo siya siyempre. The Primanda.
Ah, mamimiss ko yung Batang Quiapo. Buo. Yung kabuuan ng Batang Quiapo.
Parang ngang pamilya na yun, eh, 'di ba?
Nakasama mo si
Kasi kanya-kanyang grupo. 'Pag naging close ka sa certain group, dun na yun talaga. Nandudun na yung ano mo, nandudun na yung puso mo siyempre.
Oo.
Tapos nung time na nandudun naman kami kila Coco, kaya lang na-cut off kaagad, parang naiba na naman kami ng landas, gano'n. Kaya nanghinayang ako kasi off and on yung pagsasama namin ni Coco. Hindi katulad sa ano
Mm.
Probinsyano.
na sa Ang Probinsyano, parang nung nagkasama kami, talagang tuloy-tuloy na. Dito kasi nagiging off and on yung pagsasama ng mga grupo-grupo, eh.
Pero si Coco ang reason kung ba't may mga love team, love team ka 'di
Si Coco ang reason kung bakit.
So, bakit daw niya naiisip?
<chuckles> Package deal po ako kay Coco Martin. Ha, package deal ako, ayaw na niya akong ano, ayaw na niya akong pakawalan.
Bitaw.
<chuckles> Oo, so happy na siya dahil isipin mo 3 almost 4 years kami sa Ang Probinsyano.
Pati sa mga susunod niya, ikaw.
Now, naka more than 1 year na kami sa ano, sa Batang Quiapo.
Quiapo.
Ninong siya 'di ba, ni Victor?
Ninong siya ni Victor, oo.
Oo, sino pa yung ibang ninong?
Ninong siya si Victor, si Dingdong, si Dennis, oo.
Ah, Dingdong, ah, okey.
Si,
So, ikaw pwede ka rin magninang.
Oo. Ninang saan? Sa kasal?
Sa kanila nila ano, oo, si Julia, 'di ba?
<laughs> Ay, hindi ko alam, eh.
Tanong lang.
<laughs>
<laughs>
Ayokong sagutin 'yan kasi hindi naman nila sinasagot, eh. So, 'wag na. 'Wag na akong sumagot niyan.
<laughs> Bakit dapat bang itanong? Charot.
Ay, hindi, 'wag na akong sumagot dun.
<laughs> Hindi, if ever kunin ka ng ano, Coco and Julia magninang siyempre.
Kasi ninong din siya ni Andy, yung pangalawang anak ni Rafael.
Rap.
Hmm, ah, oo.
Oo, ninong din siya ni Andy. Ang ninong ni Andy si siya,
Ah, ninong pala si Dingdong.
si Senator Lito,
Senator Lito ba tawag mo sa kanya?
Ah, ninong din siya sa kasal nina Rap ni Renz, 'di ba?
Oo, ninong din siya sa kasal ni Renz, yun.
Mm.
Ayun, <chuckles> thank you po.
Ayun na klaro, Senator Lito,
At least nakaano ka
<laughs>
oo.
ni Don.